Ang trending na dried pusit na talaga namang pinipilahan dahil sa sarap at sa sandamakmak na sibuyas dito sa Limay, Bataan. Perfect. Hindi siya makunat. Andito tayo ngayon sa Limay, sa Judy's Park, at titikman natin ngayon ang trending na pusit. Go! Na nga at napapunta na nga ako at napalipad ang aming team dito sa Limay, Bataan dahil nga ito yung usap-usapan na talagang pinipilahan yung kanilang dried pusit dito na 15 pesos lang, tapos meron ka pang 1 to sawa sa sausawan nilang sandamakmak na sibuyas. At sa sobrang bili nga nito ay talaga namang nakakaubos sila dito ng 800 hanggang 1,000 na stick araw-araw. Ayan, so magkano yan, kuya?
15 pesos lang po lahat po ng klase. May 15 pesos ka, access ka na po sa Unli Sibuyas po natin.
Unli na to.
Opo, unli na po yan, 15 pesos mo, may access ka na po sa Unli Sibuyas po natin.
Kahit gaano karami.
Oo, kahit gaano karami, 15 pesos mo, access ka na dito kahit gaano karami.
Bongga.
Ito pa, yung malaki.
Pahinga ko stick bets.
Kuya.
Sige, ano, dito na kamo tayo. 15 pesos lang po.
Perfect. Hindi siya makunat. 5 p.m. hanggang 9 p.m. sila dito sa Limay, sa Judy's Park. Kaya pumunta na kayo hanggat maaga pa.